Malapit na ang Valentine's Day, ang araw na nagpapaalala na maraming nagmamahal sa atin, sa mga taong sumusuporta sa atin at kung bakit ba tayo nagtatrabaho. Alam ko hindi araw-araw napaparamdam natin kung gaano talaga natin sila kamahal, kung gaano sila ka-espesyal dahil may kanya-kanya rin tayong buhay. Kaya kahit sa maliit na paraan, iparamdam natin kung gaano natin sila kamahal. Maraming salamat sa mga nanay na laging gumagabay, sa ating asawa na laging nakasuporta, mga katrabaho natin na tinuring na nating kapatid, sa mga taong nagsasakripisyo para sa atin. Ito ang simpleng regalo na magpapaalala sa kanila na mahalaga sila sa atin. Minsan, wala na tayong oras sa kanila o wala rin silang oras sa atin. Kaya sa araw na to, tayo ang magbibigay ng ngiti sa kanilang mga muka. Tayo ang magpapaalala kung gaano natin sila kamahal. Iba talaga ang saya pag may mga tao tayong napapasaya. Alam ko maraming importanteng taong hindi na natin nabibigyan ng oras. Buti na lang, may bagong regalo ngayong Pebrero.
Tara kape ta.
At Kape Boss of build memories along the way.